Mga panuntunan sa paggamit ng email. Nakapagpadala ka na ba ng liham sa kaibigan? Paano mo ito ipinadala? Alam mo ba noon, ipinadadala ang mga liham sa pamamagitan ng paglalagay ng selyo at paghuhulog nito sa post office? Hanggang ngayon, ginagamit pa rin ang paraang ito. Ngunit sa kasalukuyan, may mas mabilis at epektibong paraan na nagpapadala ng liham. Ang mensahe ay maipapadala at matatanggap sa loob lamang ng ilang segundo o minuto saang bahagi man ng mundo ito nais ipadala. Ito ay ang email. Malaking tulong ang email sa mabilis na komunikasyon gamit ng internet. Ang mga dokumento o datos na nailalagay sa sariling email ay madaling nakukuha at nabubuksan saan mang lugar na may internet. Maaari maglakip or attach dito ng mga larawan, video at musika at ipadala ang mga mensaheng ito sa iba't ibang tao or organisasyon. Ngunit, paano nga ba gumawa ng sariling email account upang makapagpadala at makapagtanggap ng email? Ano-ano ba ang mga bahagi ng email? Username. Ito ang hinihinging pangalan tuwing ikaw ay gagamit ng email. Madalas ginagamit dito ang pangalan at apelyido. Pangalan ng domain. Ito ang pangalan ng mail server kung saan maaaring gumawa ng isang account. Halimbawa nito ay ang Gmail at Yahoo. Uri ng domain. Ito ay naglalarawan kung sino ang gumagamit o saan nanggagaling ang domain. Ito ay nilalagay pagkatapos ng mail server at isang tuldok. Ano-ano ba ang mga domain? Mga karaniwang uri ng domain at gamit nito. Dot com, kumakatawan sa salitang commercial. Karaniwang ginagamit ng mga negosyo at commercial enterprises. Dot edu, kumakatawan sa salitang education. Ito ay ginagamit ng mga paaralan at unibersidad. Dot net, para sa salitang network. Ginagamit ng mga internet service providers at web hosting companies. Dot org, para sa salitang organization. Karaniwang ginagamit ng mga non-profit groups or trade associations. Dot gov, para sa salitang government. Ginagamit ito ng mga ahensya ng gobyerno. Dot pro, gamit ng mga professionals tulad ng abogado at doktor. Dot info, para sa mga informational sites. Dot int, kumakatawan sa salitang international. Ginagamit ito ng mga samahang itinatag ng kasunduang pandaigdigan. Tara, gumawa tayo ng email! Sa iyong computer, gamitin ang internet at magpunta sa homepage ng Google at itype ang w w w dot gmail dot com.
Hanapin ang Create an Account button. I-click ito at i-type ang lahat ng impormasyong hinihingi ng Gmail upang makapag-sign up at magkaroon ng sariling account. Hihingin din nito ang gusto mong gamiting username. Dahil marami ng taong may account sa Gmail, titingnan nito kung wala kang kapareho ng username at kung maaari mo pa itong gamitin. Kung nagamit na ito, magbibigay ito ng mga suhestiyon ng username na maaari mong gamitin. Kung wala itong kapareho, maaari mong gamitin ang ibinigay na username. Hihingi din ito ng password na dapat i-type sa keyboard sa tuwing gagamitin ang iyong account. Binubuo ito ng walo o higit pang kombinasyon ng mga letra, numero o simbolo. Dapat na laging tandaan ang iyong password at panatilihin itong sekreto. Sundin ang iba pang hakbang na hihingin ng Gmail. Matapos gawin ang mga ito, makalilikha ka na ng sariling account sa Gmail server. Mag-sign in gamit ang email. Simple lang ang pag-sign in sa iyong Google account. I-click lang ang sign in button sa kaliwang sulok sa tuktok ng anumang serbisyo ng Google upang tingnan ang iyong Gmail. Kung madalas kang gumagamit sa mga internet cafe, gamitin ang dalawang paraan sa pag-verify upang mapanatiliing ligtas ang iyong account. Tiyakin din naka-sign out ka bago umalis sa harap ng computer. Paano mag-send ng email? Para makagawa ng mensahe sa email, i-click ang Compose Mail. I-type ang address ng account na papadalhan ng mensahe sa kahon ng to. Siguraduhin tama ang nai-type na email address upang maipadala ito ng maayos at mabilis. I-type ang paksa ng iyong email sa kahon na subject. Gamitin ang iyong mouse at itapat ang cursor sa puting kahon sa ilalim. Ito ang tinatawag na message box. Maaari mo nang i-type ang iyong mensahe rito. Matapos i-type ang mensahe, maaari nang i-click ang send. Pagpapadala ng email na may kalakip na dokumento o iba pang media files. Buksan ang nagawang email sa w w w dot gmail dot com. I-click ang Compose Mail. I-click ang Attach a File. I-click ang Browse upang mahanap ang folder kung saan nakalagay ang ilalakip na file. Maaari mong ilakip ng isa-isa ang mga dokumento na nais mong ipadala. Ang kabuuang laki ng files na maaari mong ilakip sa Gmail ay hanggang sa twenty-five M B. I-click ang OK. Kung ganap na nailakip ang dokumento, makikita ito sa link ng attachment names at i-click ang Send. Maraming salamat po sa iyong pagkikinig. Paalam!